Hi guys, good morning. Ayan, samahan niyo ako. Magpunta ako ng clinic ngayong umaga kasi time naman ng check up ng aking sugar. So maya-maya, alis na tayo. Hi guys, ayan, naglakad-lakad ako sa highway kay magantay ako ng taxi papunta doon sa clinic. Ayan, dito na ako sa highway. Hintay tayo ng taxi dyan. O, diba, alas 8 pa tayo umalis na para maano tayo dyan na. Oh, yun na yun. Meron bus, pero hindi ko alam yung pupuntang bus doon. Balad lang ang alam ko. Dito tayo maghintay sa highway. Yan ang highway. Sa taxi na ako. Punta na ako dun sa clinic. So, ayan, nandito na ako sa clinic. So, ako ang number one patient nila. Pag early ka pumasok dito, early din yung number mo. Ikaw number one. Ayan. So, hindi ako tagalan. Excuse me. Guys, ayan, ubos na ako nagpa-check up. Ito, magdaan na lang ako sa, ano, sa pharmacy. Kukunin ko yung gamot. Alhamdulillah. So, maganda naman ang resulta sa aking check up ngayon. Pero mayroon kunting ano lang, infection sa ihi ko. So, ayan, punta tayo sa pharmacy. Lakad-lakad muna, mag-standby, maghintay ng taxi. Ayan guys, nakauwi na ako na nandito na ako sa bahay. Nagutom ako. Ayan, mag-almusal muna ako. So, kabibili ko lang ng gamot pero wala na akong maisip. Ito lang ang kakainin ko. Mayroong kunting pansit. Saka yung ito, mga sambusa. Hindi naman lagi. Kaya kailangan. <laughs> So, ito yung gamot ko. Isang bag. Ano naman. So, yan. Kain po tayo. Ito yung dala ni Sina kahapon galing sa may anuhan. Nagpunta siya may namatayan. Kababayan natin sa Pilipinas. So, may dala siya ito. Ito, puti kambing. Tsaka yung panganan, panganan. Dito panganan, no?
Yan guys, magsundo naman ako sa mga bata. Buti nga, hindi ako nagtagalan sa hospital. Salamat. Yalla.
خلاص؟
خلاص. Virus, take terus.
رحتي رحتي؟
Ha?
روح انت.
وين أنا أروح؟
مصطفى.
ها؟
هذا مستشفى، مستشفى.
أيوه.
رحتي؟
أيوه.
كويس. فلوس أنا، انت فلوس أنا، ركب ركب.
ما مشكلة. أنا رو بدري عشان هذا كان كتير ناس طول أنا.
بدري كويس.
بس هاد شوف، أنا number 1. على طول أنا أول. So ما في أنا تأخر هناك.
هذا في تأمين؟